Hi, ladies and gentlemen, another day, another ganap. Ay, for the go. So karon di ay kay mamalengke mi sa ako ang mama kay lagi mga ligo lagi daw og dagat. Celebration sa pag-graduate sa ako ang manghod. So dagat jud na perminti ang paingnan pag naay celebration.
Ay, for the go.
So nianay sa mi diri sa Langihan diri sa merkado para mopalit og ginagmay lang. Nagpalit mi og hipon o karne nga gamay lang sad pod.
Mag
Maglitson man sila pero nagpalit na lang pod mi og ginagmay kay para napoy putahe lain ba. So nianhi gid mi diri og syudad kay tagsaan gid mi og ice bucket.
ba.
Kay layo pa man ang amoa, dili pwede nga walay ice bucket man ni sa syudad kay na maginamos ang imuhang pinalit nga isda or karne.
Ay, ay,
Grabe naman yan. Ana magpamalit dito sa palengke, diri na pud mi nisulod sa Wingon kay naa sad mi gipalit dinhi ah.
ta,
Taod na pud ko wala kasulod og Wingon karon gwapa naman day kayo ang Wingon oy.
uy,
Celebrate man ta so di gid pwede nga walay fundador. Hi, for the go.
lim,
Balhin ko sa G S S Y kay wala may hingon ani kadagko sa Wingon.
tap,
Tapos niadto pa day mi ani sa Tabuan kay namalit og mga panakot. So wala na ko naka-video. So paghuman sa tanan nanguli na mi. Lisod na pagid mi pag-uli kay walay badya nga mosukol diri sa amo ang lugar. So may gani kay naay isa nga mo try lagi daw. So nitagam na ni siya kay nahadlok na siya agi diri sa tulay tapos mga sabod ang iyahang badya.
pero,
Pero nahimutang lagi nga pakyaw na ni. Sa una man gyud naay jeep dinhi sa mo magsudlanan pero karon wala na, naundang na kay naa na may mga badya ang ubang biyahe nila.
good.
Tagagmay na lang ang mosakay kay naa naman gyud kaugalingong mga sakyanan ang uban.
Sak,
Sakto ra gyud pag-abot namo pagkataod-taod niabot na dayon si Papa, nagdala na dayon sa baboy nga litsonon.
mid,
Medyo dako-dako gyud pod, mga seventy-five kilos gyud pod ni.
murag,
Murag ako gyud nabalaka og maluto ba gyud ning litsona.
so,
So pagkahapon dayon ana, pag-ingon gabi na dayon is naglimpyo na dayon mi sa mga panakot nga gamiton. So kay nianhi man ang akong amiga, magtabang siya og limpyo.
ay, salamat.
Ug niabot man pod ang akong Superman, Batman, Spiderman. So naapil na lang pod dayon siya og pang slice. Ug naglimpyo pod sa hipon. Napadali akong trabaho kay naa man ni silang duha.
Ay, salamat.
Basta gyud nahikay-hikay kapoy jud kaayo no. Kay og wala unta na ta nga tulog pag ulan og kwarta, maka-catering unta na ta karon.
Kay, ay, grabe no yarn.
Pero sige na lang og kapoy, tagsar man sad.
Ang,
Angay ta ani magpasalamat sa Ginoo kay naka-celebrate pa man ta.
ta,
Bisan sa kapitos naa bi gihapon tay mahanda ginagmay.
ay, salamat.
Naa man unta na tay maluto pero nganong mohilak man? Mao day ilang giingon nga tears of joy.
Mao
Sakit man diay sa mata.
Huy!
Pero atik ra sa Bombay ra bitaw na.
Sa
Tanang panakot nga hiwaonon og limpyuhanan kini yung Bombay ang pinaka-hate nako kay makahilak gyud ta.
ay, grabe no yarn.
Giandam na ni tanang panakot kay iset-iset na dayon ni ang pagluto.
Alas,
Alas nuwebe pa lang sa gabi eh, gitak-ang na ang lechon.
ako,
Ako ra gyud nabalaka aning lechona kay lagi nitagam na atong niaging fiesta nga naglechon pud mi atong eighty kilos tapos wala maluto.
to,
Niabot na ang mga bisita mga zay pero ang lechon zay mahilaw pa, giluto Pa day among gilitson paksiw tanan. Kuy nabalaka ani, magsige na kong ingon, "Huy, kusog ra kaayo ang kayo, basig maluto ang sa gawas niya sa ilalom wala pa."
Kun.
Lupig pa sa ako nga ako ang manglitsonay kay maro ako na nagmandar. Ni samot pa gyud akong kabalaka kay niulan pa gyud.
Gadali.
Dali-dali na lang pud taon sila diri ag taod og trapal kay para matabunan pud taon ning litson kay wala layo para ba gyud kaayo, di pa gyud ni maluto. Kay og mokusog og ulan, banlas tanan kayo, mga zay.
Ay.
Mahimo man gyud sinugba ang tanan.
Kaloy.
Kaluy-an sa Ginoo, wala pud ning kusog ang ulan.
Alas.
Alas nuwebe sa gabi gitak ang alas tres siya nahaon, gihaon na lang siya kay naputol gyud ang sa simod ug sa tiil, dili na matuyo.
Maayo.
Maayo na lang gani pod kay naluto gyud pod.
Ug.
Ako nagbuntag gyud pod ko walay tulog kay nang luto pa man. Tapos nagtan sige pod kog tan-aw sa lechon kay basig hilaw lagi, unsaon na lang.
Mahilaw.
Ara gyud hinuong bilara kay nagbuntag man gyud pod. That's all for today. Goodbye everyone. Amping. Mwah!